Dahil nga birthday kahapon ni Duterte, nagsagawa ang mga DDS ng mga kilos protesta sa iba't ibang sulok ng mundo. At isang grupo ng mga DDS ang nagrally, naglabas ng sama ng loob sa Qatar. And based on my research, mahigpit ang Qatari government when it comes sa mga non-citizens na nag-a-assemble for political purposes yan, yung mga parally-rally, mahigpit sila. At nung malaman nga ng Philippine Embassy na magsasagawa ng kilos protesta itong mga DDS sa Qatar, sinabihan na sila na bawal, na wag nang magprotesta and sundin na lang yung batas ng Qatar. So, hindi nagpapigil itong mga kababayan nating mga DDS sa Qatar. Nagprotesta sila kahapon and pinagdadampot sila. Ngayon, nakadetain sila and they are facing deportation. Ayan. So magkakaroon ng mass deportation dahil bawal, bawal talaga. Sinabihan na silang bawal, hindi sila nagpipigil. Ayan, sigaw sila ng sigaw doon ng "Bring him home! Bring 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 him home!" <laughs> Sigaw sila ng sigaw ng "Bring him home." Ayan, sila tuloy yung na-bring home. <laughs> And yesterday din, di ba? May pauso silang Zero Remittance Week. Di ba? Sisimulan daw nila sa birthday ni Duterte. Tapos kapag na-deport sila, zero remittance talaga. <laughs> Nakakatawa, no? Nakakatawa na nakakaawa how these people are so stupid and misinformed. Di ba? Naniniwala sila sa mga DDS vlogger na nagpahamak na sa kanila before, di ba? 2022 pa lang, no? Di ba? Kinonvince sila ng mga vlogger na pinaniniwalaan nila ngayon na iboto si BBM. Tapos ngayon, kinonvince na naman sila na
Suportahan natin si Tatay Digong. Kawawa si Tatay Digong. Unconstitutional yung ginawa kay Tatay Digong.
Ngayon, yung zero remittance week nila, mai-extend yan. Kasi papauwiin sila dito talaga sa Pilipinas, mahigpit ang bansang Qatar sa mga ganyan. And natatawa ako dito sa mga DDS na to, ano. At the same time, Naaawa ako sa family nila. Di ba, hindi sila nag-iisip, hindi nila ginagamit yung utak nila. Inuuna nila yung kagagahan nila na parally-rally. Hindi nila inisip na the very reason kung bakit sila nagpapakahirap sa abroad, the very reason kung bakit pinili nilang mapalayo sa pamilya nila ay hindi naman because of Duterte. But it is because of their families na nandito sa Philippines. Meron silang pinag-aaral, meron silang pinapagamot na mga magulang, meron silang mga pinapakain na mga kamag-anak. Tapos dahil lang sa kagagahan mo, di ba, na pagsuporta sa isang tao na wala naman talagang pakialam sa'yo, mapapauwi ka, mawawalan ka ng trabaho. I mean, it is so stupid and at the same time, nakakaawa. Ang lesson ng ating video for today is to first, mag-research kayong mga DDS kung bawal ba yung ganito sa lugar namin, pwede ba namin itong gawin, di ba? Mag-research kayo. Use internet, hindi sa panonood ng mga peking DDS vlogger. Inamin na nga nila that they are spreading fake news. Huwag kayong maging tanga, huwag kayong magpagamit sa isang political dynasty na wala namang pakialam sa inyo. And balikan nyo yung dahilan kung bakit pinili nyong mapalayo sa family ninyo and nagpapakahirap kayo dyan sa ibang bansa. Malayo sa piling nila, isipin nyo yon at hindi yon para suportahan ang isang political dynasty like Duterte or Marcos. Para yan sa pamilya nyo. Yan yung iisipin nyo. So, yun. Tatangahan ako and at the same time naaawa. Pero wala tayong magagawa eh. Kumbaga, yun yung pinili nila eh. Di ba? So, yun. Bye-bye. Bring him home. Ayan, mag-rally pa kayo, mga tanga.